Doon. Ah, talaga makikita mo yung silakbo talaga agad na ayoko sa'yo, galit ako sa'yo, naiinis ako sa'yo, huwag mo akong lapitan. And the time na lalapitan siya ng kanyang nanay, the time na lalapitan na siya ng kanyang nanay para akapin, anak, bakit ka ganyan? Bakit ka nagkaganyan? Ayaw niya, huwag mo akong akapin. Sabi niya ganun, ayoko sa'yo. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, ano nga ba yung gusto kong share o ibahagi sa inyo sa araw na ito? So ayan, good afternoon, good evening, uh, good morning, kung saan mang panig ng daigdig po. Ayan, kayo na riyan. Salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa aking channel. So iyon, um, ano ba yung pagsasaluhan natin, na pagkukwentuhan natin? So napanood ko po kasi kagabi, yun habang nakaupo ako doon sa aming lamesa kagabi, yung ano, yung batang eight years old doon sa Raffy Tulfo in Action. Isang batang eight years old na galit na galit sa kanyang nanay. So alam niyo yun guys, part, alam ko part two ito eh, na ano, uh, kasi lumapit yung mother sa Raffy Tulfo in Action para humingi ng uh, tulong na makuha niya nga yung kanyang anak. So yun, nakita nga sila doon sa barangay hall at yung bata nga po ay galit na galit, isang eight years old na sobrang galit sa kanyang ina. So alam niyo, napansin ko dito sa video na ito habang pinanonood ko, uh, kasi the time na binuksan ng bata yung pinto, nung pumasok sila kasama yung kanyang tatay, nung makita niya yung kanyang nanay, alam niyo ba, galit na siya kaagad, parang kabisado niya na lahat yung, kumbaga alam niya na ilalabas na salita sa kanyang mga ano, sa kanyang mga bibig. So yun lamang yung kinagulat ko guys kung bakit naging ganoon ang ano uh, ang sitwasyon na yun, na yung bata eh, nung pagpasok doon eh dire-diretso na, ayoko sa'yo, galit ako sa'yo, huwag mo akong lapitan, naiinis ako sa'yo, sinungaling ka. Sabi niya doon sa kanyang nanay na isang, imagine niyo yun, eight years old siya guys. So nakakalungkot guys. Ang isang nanay nga ay uh, isang O F W na di umano ang kanyang uh, mister ay uh, ayun nga ay uh, nagkaroon ng ibang relasyon. So nagkaroon ng ibang relasyon sa babae guys, at uh, hindi lamang pang uh, unang beses yung kumbaga pang ilang beses na. So uh, yun nga, humingi nga yung ano yung uh, nanay sa Raffy Tulfo in Action kasi nga gusto niyang uh, makuha yung kanyang anak dahil na uh, ayaw yata makipag-usap ng uh, tatay sa kanya. So sabi naman ng tatay, nag-uusap na sila. So ang gusto kasi mangyari ng nanay, makuha nga yung kanyang uh, kanyang anak. So yun nga, pinagharap nga sila doon sa barangay. So alam niyo, yung, yung bata talaga, nagulat talaga ako. Alam niyo ba, gusto ko sanang pasukin, gusto ko nang pumasok doon sa T V at akapin yung bata na yun. Kasi uh, parang hindi naman siya talaga yun, hindi yung kanya, yun yung kanyang natural. Kasi sabi nga nung nanay, kausap na, nakausap pa sila sa video call, okay naman yun, nag-I love you pa sa kanya. Bakit nung pagpasok ng bata doon, ah, talaga makikita mo yung silakbo talaga agad na ayoko sa'yo, galit ako sa'yo, naiinis ako sa'yo, huwag mo akong lapitan. And the time na lalapitan siya ng kanyang nanay, the time na lalapitan siya ng kanyang nanay para akapin, anak, bakit ka ganyan, bakit ka nagkaganyan?
Ayaw niya, wag mo akong akapin. Sabi niya ganun, ayoko sa'yo. So alam nyo, nalulungkot doon sa comment section kasi, marami na naiinis doon sa, ba- sa batang iyon, sa batang iyon, yung eight years old na iyon. Pero kung talagang aanuhin mo yung ano na yun, uh, video na yun, parang yung bata na yun talagang hindi, hindi siya yun eh, yung, yung the way na magsalita siya, dire-diretso niya, pagdating niya doon, alam niya na kaagad yung sasabihin niya. So yun, ang ano nun, uh, talagang nakakagulat. So alam niyo, habang pinanonood ko yun, umaano din yung, parang nangingilid yung luha ko. Naawa ko doon sa nanay kasi naiintindihan ko yung kanyang sitwasyon, yung pagiging O F W niya, tiniis niya yung, yung malayo doon sa kanyang anak, tapos gano'n yung dadatnan niya. So nakakalungkot. Pero mas nalungkot ako doon sa tatay. Kasi, bakit? The time na nagwawala yung bata, wala man lang siyang ginawa para pigilan yung kanyang anak na sabihin niya doon sa anak niya, anak, tumigil ka, tumigil ka. Kasi nanay mo niya, huwag mo sagot-sagutin yung nanay mo. Dapat ganun man lang, inalo niya yung anak niya, pinahinto niya na nagwawala yung anak niya, pero wala siyang ginawa, pinanonood niya lang yung anak niya. Sige, sabihin mo kahit na ayaw na ano, ayaw niya magpakita doon sa camera. Kasi nga, uh, yun nga, sa RAFFY TULFO in action yun. So sana sinabihan niya man lang, uh, pinaswita, uh, psst, tumigil ka. Kumbaga gano'n, huwag mong ganyanin yung nanay mo. Kasi kahit na ano yung naging problema nila ng misis niya, nanay pa rin ng anak niya yun. Grabe. Yung pa rin yung ina ng kanyang anak. Sana tinuruan niya man lang, o pinahinto niya man lang yung moment na yun na sinasagot-sagot yung kanyang ano, yung kanyang asawa, yung ina ng kanyang anak. Kung hindi man sila naging okay, uh, relasyon nila bilang mag-asawa, pero yung relasyon ng anak uh, para doon sa kanyang ina, eh dapat hindi hindi masira iyon, hindi maano ng uh, hindi masira kasi nakakalungkot, nalulungkot ako para doon sa nanay, naawa ako doon sa nanay. At nakakalungkot ka rin doon sa mister, doon sa tatay, na wala ka man lang ginawa, sinasagot-sagot yung ano, yung misis mo, kahit na masama, galit, galit ka doon sa asawa mo, dapat hindi mo pinayagan yung ganoon na sitwasyon na sinagot-sagot yung ano, yung sinigaw-sigawan na talagang nakakagulat. Kasi eight years old, imagine mo yun, eight years old na bata. So sobra talaga akong nagulat at naawa ako dun sa nanay, ramdam na ramdam ko yun. So alam nyo guys, walang perpektong pamilya, walang perpektong nanay, walang perpektong tatay, wala rin perpektong anak. So yung aking mga anak dito, minsan sa bahay, minsan naglalakas ng boses, natataas ng boses, minsan uh, sasabihin ko, ay, tumigil ka dyan. Oh, ganun. Kumbaga, huwag mong ginaganon yung tatay mo. So, ganun. Kumbaga, ganun tayo. So, inaano ko doon sa, oh, oh, inutusan ka lang. O, bakit ganyan ka kumilos, di ba? So, nandun pa rin tayo yung role natin bilang magulang doon sa mga anak natin. So, alam nyo, nalulungkot ako doon sa napanood ko na video na yun. So, sobrang, uh, siguro yun yung ano, kumbaga may mga iba na rin ako napanood na ano, pero yung ganun yung ano, yung nung batang eight years old, yung kanyang nanay. At alam ko na hindi yun yun. Alam ko yan, doon sa bata na yun, sabi nga nung nanay niya, mabait, sweet yun. So, nagulat na lang, eh, pagbukas pa lang ng pinto talaga, eh, tsk, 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 gumano na yung bata, ah, talagang ano, at nung ina, inaamo-amo siya ng nanay niya, ayaw niya. At ito nga, nung nakakalungkot pa, nung the time na nag-request yung tatay na sila lang muna ng tatlo, tatlo doon, eh, naririnig mo talaga yung boses nila doon, nagsisigawan sila doon. At so yung nanay talaga, eh, umiyak dahil sinabunutan daw siya ng nanay niya, sinabunutan siya ng anak niyang eight years old, ginanon daw yung kanyang buhok. So nakakalungkot, di ba? Na hindi man lang inawat, sabi nga ng nanay, hindi man lang inawat ng tatay talaga. So dapat, yun, bakit ganon? So sana hindi nangyari yung ganon. Pero alam ko, yung bata na yun, eh hindi yun yung kanyang ano, tunay na ugali. Kasi marami ako napanood na at nasubaybayan sa Raffy Tulfo in Action na mga yung nanay nag-O F W, yung nanay pa nga ang nagloko minsan.
At marami rin ako nakita sa sitwasyon ng tunay na buhay na gano'n, na hindi, kumbaga may mga pangyayari sa buhay nila na hindi naman sila naging nagalit na ganoon sa kanilang ano, sa kanilang magulang. Meron pa nga diyan minsan eh, uh, napapanood ko na pinauuwi na nila yung nanay nila, nagkaroon ng relasyon sa iba, o mauwi ka na lang, o magsama-sama na lang tayo. Yung uh, mga batang maliliit, umiiyak sila pag na, nakita nila yung kanilang nanay na uh, nag, nagkaroon ng kasalanan. So, naiiyak sila. Pero yung gano'n na ano, Uh, first time ko nakakita ng ano na gano'n na isang bata na eight years old yun. So nakakalungkot. So tama nga yung nanay kasi pinagharap din naman sila sa pulisya, sa um, istasyon ng pulis. At ang sabi nga ng nanay, eh wala man lang, wala man lang uh, paghingi ng tawad or um, pagpapakumbaba doon mula sa tatay. At yung kanyang pride eh ayaw lunukin. So alam mo, uh, ayaw ibaba yung pride. So alam niyo minsan yung pride talaga mahirap lunukin. So uh, mahirap ibaba. Pero alam niyo kung um, ang naaawa ako doon sa nanay talaga. Kumbaga naghihintay siya na ano yung mister niya eh magpa kumbaga so mataas ang uh, pride niya. So alam niyo yun nga mahirap eh talaga. Minsan mahirap talaga lunukin ang pride. Pero kung iisipin mo yung sitwasyon, yung pangyayari sa buhay, um, uh, kailangan talaga na ano, uh, minsan ibaba natin yung ating ano, yung ating uh, pride para makita natin yung ano yung mga uh, pagkakamali natin sa buhay. Kasi kung masyado tayong mataas, yung kumbaga tingin natin sa ano sa ating sarili sa tayo yung ano perfect tayo, magaling tayo. Minsan hindi na natin nakikita yung ating mga kamalian. Although nga sinasabi ko walang perfect na tatay, walang perfect na nanay, wala ring perfect na anak. So uh, sana kung ano yan, ayan, uh, feeling ko yan, maayos pa yung ano ng bata na yan. At uh, uh, sana maging okay sila para sa anak nila kasi nakakalungkot talaga, maayos nila yung kanilang uh, family. So um, yun, at uh, abangan natin yung ano niyan at kung anong mangyayari. Sana yung makuha nga nung nanay yung custody ng bata kasi yun naman ang hiling niya. And then pag sana nakuha nung nanay yung ano custody ng bata. So sana uh, wag niyang ano uh, ilayo din doon sa tatay. So kailangan din naman yun at alam ko rin na yun mag, mag, mag-a-abroad pa siya. Siyempre ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas at kailangan natin talagang kumita ng pera para maitaguyod natin yung pamilya. So sana maging okay din yung ano, yung kung halimbawa makuha nung nanay yung kanyang anak, maging okay din yung ano, maging okay din yung uh, bata doon sa kanyang tatay. At sila rin bilang mag-asawa, kung di na talaga sila mabubuo yung kanilang pamilya, maging okay din sila. Mahirap, mahirap, pero ayun nga, sabi nga, ah, dadaan talaga yun sa mga ano, um, kumbaga, eh, uh, ano ng mga uh, psychologist, psychiatrist, so dapat na uh, maano yung kanilang ano, kasi yung iba, iba yung pinagdaanan talaga nila. Nalulungkot ako nung napapanood ko yun at ang napapanood ko yun, ramdam na ramdam ko yung nanay, naiiyak ako, nagigilid din yung aking luha. So yun, hoping, hoping na, ayan, maayos sila.